Hindi sikat, pero pinipilahan. Dahil sa mga nagsasarapan nilang merienda, ay dinudumog sila ng mga tao. Eh sa tagal na nila nagtitinda, since nineteen eighty-four pa, ay pwede na siyang tawagin legendary.
Sa may itlog, ito, kware, hindi na.
At sa murang halaga, matitikman mo ng mga lutong merienda katulad ng spaghetti, palabok, kamoteng kahoy, at yung lagi na sold out sa kanila, syempre, ay yung lugaw nila.
Walang dugo? Wala.
fifty.
Ano naman ang mga lugaw?
Goto, tsaka utak.
Goto yan, pinaka-tito yon, tito.
Oo.
Tapos utak.
Minsan may puso.
Minsan po. Pero ngayon,
Kanina goto tsaka utak.
meron pa.
Ubus na.
Nako, wala tayong matitikman. Kamote, no? Kamoteng kahoy.
Oo.
Magkano yung ganito?
twenty-five lang.
twenty-five. Sa spaghetti, twenty-five, twenty-five.
Pare-pareho.
Tapos sa goto,
forty.
forty.
forty. Tapos ang plain,
seventeen.
seventeen. Ako yan, ano nga pala pangalan mo?
Ako po si Onad.
Onad, ano pangalan ng uh, kainan nyo?
Eh, kilala lang siya, ano eh, lugawan ni Lisa eh.
Ah, lugawan ni Lisa. Sino si Lisa? Si nanay?
Opo.
Ah, ito pala si Nanay Lisa. Okay, okay. Hindi, kailan po kayo nag, ano, nagtinda dito? Kailan pa?
Nag-umpisa, nineteen eighty-four.
Oo, nag-umpisa. Wow, legendary na pala to. So, yun pa rin yung mga tinda nyo, yan. Hindi na bago.
Oo, oh, ganyan. Ganyan.
nineteen eighty-four. At naisa nga pala matatagpuan to, Nay. Kainan nyo.
Sa E. Alonso.
E. Alonso.
Sa pagitan kami ng J. Alonso tsaka ng Bakog. Ayan o.
Tapos na yan, oras kayo nag-open?
Alas dose.
Alas dose.
Ngay, tanghali.
Kadalasan, parang tatlo oras, ubos na lahat. O apat na oras, no, Nay, no?
Hanggang alas singko, ganyan.
Tapos Monday to Friday. Okay. Okay, Nay, salamat po, Nay. Sige. Okay, mga kabayo, nandito nga pala tayo sa may kainan ni or meriendahan ni Aling Lisa. Uh, mas kilala sila sa lugawan ni Aling Lisa. Kasi wala siyang ganong pangalan pero dinudumog to, mga kabayaw. Uh, hindi siya sikat pero pinipilahan. Pero take note ha, legendary na pala to. nineteen, nineteen eighty-four na pala tong kainan nila Nanay Lisa. So ngayon titikman natin. Uh, pasensya na, wala tayong inabot na laman. Kasi uh, tanghali na tayo or hapon na. Alas tres media na. Nag-o-open nga pa sila ng alas dose hanggang alas kwatro, ubos na, o minsan alas tres ubos na. Ito yung lugaw niya. Uh, may naabutan tayo, dugo na lang. Pag may laman siya or tawagin ay goto ay forty pesos. Pag atong plain ay seventeen pesos lang. Tikman natin. Kita nyo ang init, oh. Yan ang nagpapasarap sa lugaw eh. Yung ganyan kainit. Bali, titikman natin na walang timpla. Walang timpla ito, mga kabayaw.
Ayos, masarap. Panalo to. Grabe, init. Next naman, tikman natin yung spaghetti nila. Nagkakahalaga ng twenty-five pesos. Okay, manamis-namis. Parang Filipino style. Very good. Next naman po, uh, tikman natin yung palabok nila. Nagkakahalaga rin po ng twenty-five pesos. Mm. Panalo siya sa halagang twenty-five pesos. Pwedeng pwede na to. Then yung ulit, tikman natin yung pinaka-minatamis niya. Ah, uh, kusilbang kamoteng kahoy. Nagkakahalaga rin ng twenty-five pesos. So, at tikman natin yung tinapay niya na may palamang giniling ba to, kuya? Giniling, no? Nagkakahalaga ng twenty-five pesos din to. Ayan ang giniling. Ano, ano?
Wow.
Ayaw, kuya. Kabayaw. Salamat.
Thank you po.